May nakita kami kalapati guys, sumabit sa puno. Aakyat ni Purak.
Oo, dito.
Hindi oh. Buhay pa.
Nasa dulo. Oo, buhay pa. Lumanding. Oo, nakalipad. Umano lang si Jano.
Nakasabit boy.
Anong ano boy? Blue bar? Yan. Ganda-ganda yan. Baka babae na yan. Ah, ah. Yan. Uy, meron ng kaparsuli.
Meron ka sa inyo?
Oo, dalawa na.
Eh, saan sa kuha?
Naka, ang mga ano, mga yung nabagsak. Eh, siyempre, napapagod. Eh, hindi mo lang pwedeng alpasan agad at hindi pa makakalipad.
Ayun guys, habang nangunguha kami ng
Saga.
mga lamang ilog, nakakita kami kalapate. Titingnan natin yung ano nito, serial number kung saan galing. Ito mga galing karera ito, may ano eh, may tag.
Yung mga...
Oh, boy.
Bakit boy?
Baba, pa.
Makikita sa video.
Tara eh. Oh, blue bar ho to, blue bar. Oh, dalawa eh. Ang tag ko, may ano pa eh.
Tingnan mo yung tag.
Ayan, ayan oh. Ayan ho. May serial pa oh, number
248 M.
248M.
Yung isa.
Tapos ang isa ho na rin ay 037.
May ano yan boy, may GPS siguro yan.
Wala.
Nilaban ng karera yan.
Laban.
Wala, may GPS to no.
Wala. Wala are.
Nilaban ng karera yan. Pan 37 niya ito ini-entry.
Dalawa ay oh. Yung isa hindi namin mabasa na yung nakasulat.
Hmm?
Trina.
Na-train na.
Nutrena
Nutrina.
Na-train na.
248M.
Pangalan niya, Nutrina.
Maganda, maganda, maganda boy pampalahi yan.
Ah, kasi yung may-ari. Kasi yung pong may-ari ay lalaki to.
Kung sino pong may-ari, dito nyo i-claim.
Aring ibong are. Dito po sa Sariaya.
Kaya malamang tag. Maganda ano.
Maganda. Sariaya Quezon po. Alagaan muna namin yung ibon nyo. Pagka gusto nyong kuhanin, nandun lang sa may amin, Sariaya Quezon.
Ganda.
Pagod na siguro tong ibong to.
Oh, yan boy, painumin mo.
Pagod na. Kawawa naman yung ibon. Alagaan muna namin ha. Kasi yung may-ari nito, sa amin yun ang kuhanin.
<laughs>
Testing natin kung iinom.
Nasa toka sa ano.
Hindi pa maniwala.
Huwag dyan! Huwag dyan! Sa ano, taklob.
Sa taklaw, ano ko naman ito ba?
Eh, no, eh, may kapit ako lagi.
Inuman natin yan eh.
Oh, sa dumi ko. Bagay, liligo naman eh. Gutom na po siya. Hindi uminom eh.
Oh, uminom na.
Oh, minom nga eh. Uhaw na uhaw yan.
Hindi na po kinaya ang pagod.
Uhaw na uhaw.
Inom para mabuhay ka. Mamaya kita ikukulong.
Palalayain ka ng malayang malaya.
Malahi yan ano boy.
Alaya, mga basta rin mga ganun pinangkakarera.
Oh.
Di ni galing yan eh. Kabila din eh, pumagaspas pa kinig ko.
Kinig ko din, kala ko ano lang.
Sinilip ko nga kala ko yung ano, tikling yung mga baliig. Bakaw.
Kaka, oo eh.
Nakatatlo ay. Paapat. Ano na how? Napagod na yun sa biyahe eh, kaya yun eh, naglanding na.
Eh, sa layo ko naman ang kanyang inaalpasan.
Dumi na yun.
Meron din daw kami silang nakuha ng nakaraan. Nakalagay ay Taiwan, galing Taiwan.
Yun, hindi na umalis. Ano, isa pa? Tapos na.
Kasi
Ito, ating ibon. Oh, may toka pa. May ano pa oh.
may laman pa.
May laman pamutye. Sa amin ka muna. Tara.